So, for today's vlog, pupunta kami ngayon sa Tanay, sa S S S Tanay, kasi hindi ko pa nakukuha yung maternity benefits ko. Eh, one year and five months na si Ali. So, ngayon ko pa lang ulit siya maasikaso. Kasi, lagi ako nare-reject sa online. Okay naman yung requirements, pero yun, lagi ako nare-reject. So, nag-decide na kami na puntahan na lang namin sa mismong branch. Hi, baby! Hi ka sa vlog! Hi, vlog! Sleepy na yan si Ali. O, dudo ka na para mag-sleep ka na. So, yan, nakatulog na si Ali. So, andito na ako ngayon sa S S S Tanay. And, ayan. So, dala ko yung mga requirements. So, okay na. Ganda ng bag na gamit ko. Orange. I'm back! Gising na ang baby ko. Yeah! Where's Daddy's car?
Daddy! Daddy!
Bye-bye! Bye-bye ka na, bye!
Bye-bye!
Yun. Go! Tara na! Saan ka dadaan? Yan. O, diba? So, ayan. Pauwi na kami. Ginabi na kami.